Magandang araw sa inyong lahat, guys. Amang again. Tara, samahan nyo kami na dumalaw sa aking father sa sementeryo. At syempre, magkakaroon kami ng munting salo-salo. O siya, enjoy!
Ay, wala. Walang Spanish bread, ate. Walang Spanish bread. Spanish bread. Dalawa na lang. Asan? Ayun. Sige, kunin ko na yan. Alin? Cheese bread? Magkano yung isa nun? Sige. 10. 10. Ito ba yun? Magkano sa kandila? Yan na yung may baso. Hindi yan, yan. Yan. 160? Yung may takip? Ito na lang. Isa lang. Pwede ba Gcash? Hey guys, Amang here. So, wala, andito kami sa sementeryo kasi sa November 1 di sila makakapunta. So, ngayon kami nagpunta, guys. Dumalaw na kami kay Father.
Kala ko may tama dito, no?
So ayun guys, tapos na kami dito sa sementeryo. <clears throat> May humabol pa ng November 1 guys. So nagpe-prepare na sila para sa undas. Ito na nga guys, papunta kami na Ningnangan. May ningnangan daw dito eh. So nauna na ako sa kapatid ko. Sa kanya yung ano eh, Camaro na kulay puti. Ayan, dyan guys, may daan din dyan papunta ng Dasma sa Island Park. Pero kailangan may sticker pag doon ka sa subdivision. So doon ka sa kabila dadaan. Isip ko kung dyan kami dadaan later. Para ang tagos na namin ay sa Kanatuhan kasi traffic sa Palapala guys. Uy! Ayan guys, unit up na. Unit up na! Dito daw kami kakain eh, sa Ningnangan. So, nahanap ko. May ningnangan pala rito. Tagal ko nang dadaan dito, hindi ko matandaan. <laughs> Jollibee. Ah, oo nga, yun. Nakita ko na kagad yung sign, no? Yun na nga guys, andito na. Ano kaya hinuli dito? Feeling ko dahil naka-nutshell yung ano, angkas niya. Turururururut. Alright. Nandito na kami guys. Hintay na lang namin siya. Ang kapatid ko. Dahil tayo ay gutom na. Small car park. Oh, dito na pala siya eh.
Alright guys, uwi na. Medyo short trip lang yung ano natin today, no? So wala naman ako masyadong ano pinakita. <laughs> Kumain lang kami after namin bumisita kay Father. Tapos medyo inantok ako guys. So di pa ako nagkakape. Pag hindi ako nagkape today, asahan na, masakit ang ulo bukas. Pero baka magkape ako mamaya. May kape pa naman sa bahay. So dito tayo dumaan para walang traffic. At meron pala akong withdrawin. So pag doon tayo dumaan sa kabila, sa diretso, traffic sa Palapala guys. Sarap na sarap sila dun sa ano, sila mama dun sa tinapay sa F&B Bakery. Yung cheese bread. Bagong luto din kasi yung binili ko eh. Sakto, wala na kasing Spanish bread. So kaya cheese bread yung binili. Pero di naman tayo napahiya. Sabi pa tuloy sa akin, bakit yun lang. <laughs> Ito lang downside dito, pwede pala truck dito. Nakakailang din silang kasabay talaga. <laughs> Lalo na yung kanina, kurbada, di ba? So, ayan lang muna natin sila. Huwag tayong sumabay na sumabay. Ngayon tinatayo rito. Mukhang sementeryo din, no? Kasi, ano eh, mukhang puntod yung mga, ano eh, slot. Ayan, ganyan, no? Pero masyadong tabing kalsada naman, no? O siya guys, dito ko na tatapusin to. Kasi medyo inaantok ako para makapag-focus ako dito. <laughs> So, thank you guys sa mga nanood. Hanggang sa muli. Bye! This is Amang. Peace!